Alam niyo naman po, nabiyak na ang unity team. At ngayon po, eh, parang meron na talagang engkwentro sa panig ng Marcos at ng Duterte. Dahil sa parte ng mga Marcos, anong ginagawa nila sa mga Duterte? Unang-una, nandyan yung planong i-impeach si Inday Sara. Nandyan yung planong ipakulong si Inday Sara at si Presidente Duterte. At yung mga naging general na naging loyal kay Presidente Duterte, kasama na nga si uh, Bato de la Rosa. Nandyan yung sa akin. <laughs> Yung paninira sa akin at yung sinasabi na ako daw ay guilty ng syndicated human trafficking. Sino man tinrafficking ko, no? Excuse me, no? At uh, siyempre, nandyan din ngayon yung paratang ng droga laban kay uh, Congressman Pulong at saka kay Attorney Mans Carpio na asawa ni V P Sara. Pilit na pinakukulong, hindi lang sinisira ng Marcos administration ang mga Duterte. Pero sa mga Duterte naman, eh, hindi mo naman aasahan yan na uupo-upo lamang at tatanggapin ng mga suntok, no? Siyempre, nandyan yung paratang na wala sa tamang pag-iisip ang ating Presidente Marcos Junior dahil sa pinagbabawal na gamot na alam naman natin na sinabi na nung una ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Walang kakayahan dahil nga sa paggamit ng pinagbabawal ng gamot na malutas ang problema ng nagtataas ang presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho at saka yung mababang mga sweldo. Ang obvious scenario dyan, mananaig ang Marcos. Kulong sa I C C ang Presidente Duterte, mai-impeach si Inday Sara at pwedeng makulong din, makukulong ang Mans Carpio at saka ang Pulong Duterte, at baka makulong din si Harry Roque, ang tanging Duterte na hindi Duterte ang apelyido. <laughs> At may posibilidad na dahil nga pag nakulong si V P Sara at matanggal V P sa pagiging V P, mag-a-appoint ng Vice President ang Presidente. At siyempre, sino pang i-appoint ng Marcos Junior kung hindi si Speaker na bilang Vice Presidente. Yan ay kung mananaig ang mga Marcos. Kung mananaig naman ang Duterte, abay siyempre, mauupo bilang Presidente, bilang constitutional um, successor ang V P Sara. Posible na makaukulong ang mga Marcoses, hindi lang po dahil sa pinagbabawal na droga, kundi na rin siguro doon sa korupsyon at lantaran na smuggling. At siyempre, tanggal ang Speaker, palit ng Speaker of the House, pati po siguro ang Senado mapapalitan. Alam niyo naman kasi talagang merong basbas po ang mga uh, opisyales ngayon ng Senado ng ating Malacanang. Yan ay kung mananaig naman ang mga Duterte. Ang third scenario ay po pwedeng magkaroon ng political settlement.
Siguro, mag-uusap ang dalawang panig para hindi madugo, eh di live and let live na lang silang dalawa, no? At susubukan na maibalik yung samahan dati, no? Pero mukhang malabo po ito to dahil talagang hindi po papayag ang mga tambaluslos na mawala sa eksena at hindi sila papayag na magkaroon sila ng kalaban pagdating ng twenty twenty-eight. At hindi pa naman nila ina-abandon yung idea na mag-charter change para nga maging parliament ng ma- maluklok sa pwesto ang kanilang presidential insan. Pero yan ay third possibility. Ang fourth possibility, mabubwisit ang militar sa nangyayari ngayon at gagalaw sila ala Thailand and Burma at sasabihin, ang gugulo niyong mga politiko kayo, ang daming problema. Ay nako, kami na ngayon ang mamumuno at magkakaroon ng military junta. Hindi malayo mangyari yan, ha? Kasi dito sa Pilipinas, nung People Power one and People Power two, talaga namang gumalaw ay militar. At nang gumalaw ang militar, ibinigay lang nila sa civilian ruler. Kay Cory Aquino na nagdeklara ng revolutionary government at kay G M A na naging constitutional successor. Pero alam niyo po, nung pinayagan nating makialam ang militar ng First People Power, eh talaga pong sumunod na tayo sa yapak ng Thailand na nakikialam na ang military sa politika. So, meron din pong posibilidad na kapag ang militar ay nakialam, well, sila mamumuno at sila magbubuo ng military junta. Ibig sabihin, wala nang halal na opisyales at siguro magkakaroon na lang ng eleksyon na baka isabay sa twenty twenty-eight. Po, pwede bang magkaroon ng constitutional succession? Well, po pwede namang siguro na dahil ayaw nilang hulaan ng buong daigdig, e paupi-, paupuin itong constitutional successor na si Inday Sara Duterte. Pero kung ito po talaga ay kudeta, wala pong basihan na yung constitutional succession. Bakit? Kasi babaliwalain na nila yung saligang batas. So wala rin karapatan si Inday Sara Duterte na umasa na siya magiging constitutional successor. Or posible naman na parang Angie Reyes formula, no? Na okay, magwi-withdraw ng support ang militar, pero hahayaan nilang mag-take over yung constitutional succession at hindi magdedeklara ng revolutionary government. Tuloy-tuloy ang Senado at Kongreso, tuloy-tuloy ang Korte Suprema, ang magpapalit lang ay ang presidente. Malabong mangyari yan eh. Kasi ang tingin ng military ngayon, base dun sa kanilang mga public statement, eh masyadong korap na ang Kongreso. Eh mantakin ninyo, yung dating nababalita na ten percent S O P sa kalye at saka five percent na S O P sa building, eh ngayon daw, eh as high as fifty percent, fifty percent na. So ano pang matitirang budget para sa mga sa proyekto ng taong bayan? Ubus na. So mukhang malabo na magkakaroon ng constitutional succession matapos magkaroon ng withdrawal of support ang militar. Hindi natin alam kung anong mangyayari.
Ang gusto ko po sana, gawin ni P B B M ang pinakamabuti, magpahinga panandalian kung talaga siya ay mayroong addiction sa pinagbabawal na gamot, magparehab, at hindi naman siya magbibitiw bilang presidente. Hayaan lang niyang maging acting president si V P Sara habang siya ay nagpaparehab kung totoo na meron siyang addiction. Pero ngayon kasi napakahirap isipin na hindi totoo yan. Kasi meron ng video na na-authenticate na, meron pang eyewitness account. So sa akin, magpapatawad naman ang, ang mga Pilipino kung siya ay talagang aamin at sasabihin na gusto ko ng pangalawang pagkakataon. <laughs> Bagay, hindi na pangalawang pagkakataon yun. Napakadami ng pagkakataon ang binigay natin sa Marcos. Pero mas gusto ko pa rin po yan. Bakit? Kasi yan po ay magiging constitutional pa rin. At siguro naman, kapag ang uh, V P Sara maging acting president, magtitino rin ng Kongreso. Dahil meron namang political will si Inday Sara na sabihin, hoy, tigil nyo na yung mga kalokohan ninyo, ha? Lalong-lalo na sa Kongreso. Otherwise, bubuwagin ko kayo dahil meron naman akong kapangyarihan na buwagin kayo. Ang hirap sa as is where is, parang wala tayong pinupuntahan. Hindi nalulutas sa mga problema, hindi tayo nakakapag-move on, hindi natin alam kung ano talagang tunay estado ng pag-iisip ng presidente, no? Dahil walang pag- pagsisinungaling at walang pag-aamin dun sa paggamit ng pinagbabawal na droga.